Subukan ko nga saluhin. Huwag naman sana sa ibabaw ng putang ina to, Jay, gago.
Tangina sa ibabaw talaga ng kotse. <laughs>
Putang ina, parang gago. Huwag dyan!
Putang ina, oh, sa ibabaw talaga, oh. <laughs> Yun ang ano, perfect.
Hoy, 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 hoy.
May landing pa, oh. <laughs>
Huwag mo akong guguluhin, ano ba?
Expert to, expert. Extreme.
Landing mo nga doon sa taas ng pila, eh, di mo kaya, no.
Kiss mo nga!
<laughs> Nini mo nga.
Di mo kaya, putang.
Kiss mo nga!
Oh, sige, <laughs> kiss mo nga.
Kiss mo nga!
Kiss mo nga to. Landing mo dito, kaya mo? Dapat ko.
Mahirap yata yan, ah.
Wala, wala, lumayo konti, puta. Oo, kaya mo na. Oo. Paano?
Puta, meron bang ganyan sa panfly? Lalanding mo sa upuan?
Meron na, nung sa Amoranto, meron yan eh. Mesa nga lang, hindi upuan.
Ang liit niyan. Ang galing ka talaga dyan.
Ayan, Jay. Ah! <laughs>
Malayo, malayo.
Wasak to.
Huwag kang mag-chicken dance papunta sa kotse ko yan.
Tatama yan pag dumulas ang paa. Puta, o na landing.
Yee!
<laughs> Ayos.
Papalistin mo nga sa ilalim.
<laughs> Parang kasya, eh, no?
Auto-rotate na siya. <laughs>
Puta, may upuan pa doon sa ano yan, ha? Oh.
Oo.
Oh, puta, may puno pang kasama, oh.
Oo.
Ah, shoot ko yung button.
Ha?
Shoot ko yung button.
Saan? Sa upuan? Puta, Dre, malaglag yan.
Baka pumitik yan, Jay.
Baka pumitik yung blades mo.
Aba.
Ano yung vibration?
Ano ka eh? May ano eh. Tracking eh. Tracking siya kanina, oh.
Tracking ba?
Meron kanina tracking siya. Pag nag-ano ka, high rev ka, nagta-tracking.
Wala eh.
Eh no, meron, oh.
Oh.
Meron, pagka ganyan, wala, di ba? Pagka gumalaw ka, meron. <laughs> Talaga pinaganuan, eh, oh.
Magandang pampost sa ano to. Copter X. Padala natin kay ano.
Para dikit mo na kaya sa sasakyan ko, di ba? Kung yun ang agenda mo.
<laughs> Iniikutan niya talaga yung upuan eh.
Bago pa inumin, baka nauwaw, painumin mo.
<laughs>
Teka, teka.
Tarantado. Galing, Jay.
Galing eh, no?
Sarap laruin naman.
Nakakamasay.
Parang.